May pa rin dito sa Canada, pero malapit nang matapos yung May. Ngayon, eto yung mga kalabasa ko, ayan. So, yan. Pag bagong tanim yan, tinatakpan ko pa. Kasi tinanim ko to mga isang linggo na mahigit. Mas maaga ako nagtanim sa normal. Kasi nga gusto ko maagang kumapit yung mga halaman ko, yung mga ugat niya, maagang kumapit sa lupa. Para maaga ako makapag-ani. Eh kaya lang, ang risk nga lang nung pag biglang lumamig. Kagaya ngayon, lalamig mamayang gabi ng madaling araw pala na +3 lang. So, delikado mamatay itong mga kalabasa ko tsaka yung mga halaman. So, halos lahat ng mga halaman noon na gulay, mamamatay sa lamig na yon. So, ang ginagawa ko, ayan, para rin silang mga tao na pinoprotektahan sa lamig. Kailangan nila ng kumot. In this case, timba ang ginamit ko kasi nga, baka naman maapakan kung sako o papel. Kaya timba. Pag ganyan, nabubuhay pa rin sila kahit na malamig na malamig, kahit pa nga zero. Wag lang yung isang linggong zero. Yun nga lang, eto pa yung isa. Ayan. So, ayan, tinatakpan ko sila para ko silang kinukumutan. Pero meron na akong casualty. Doon sa mga bawa, 10 yung itinanim ko, merong mga tatlo, dalawang mamamatay. Ayan. So, yun nga lang ang mahirap dito, yung pagtatanim, hindi madali. So, yan, para silang tao na kinukumutan ko ngayon. Ayan. So, yan, tinatakpan ko. Ngayon, eto pa. Eto pa. Ayan, tinatakpan ko sila. Ayan, kita nyo, ayan. Oh, mamamatay kasi sila kapag hindi ko tinakpan. Ayan, so madami yan. Ito naman yung mga pechay ko or mustasa. Ayan. Baka kasi mamatay, masyado pang maliit. Ayan, oh, katutubo lang, oh. Sinabog ko lang yan, madali lang itanim. Ito pa yung mga, ayan pa yung mga kalabasa ko. Ayan. Kalabasa pa rin yan. Ayan siya, oh. Ayan, medyo umasenso yung iba. Marami yung umasenso. Namatay, ito yung medyo maraming namatay kasi marupok pa yung ano, itinanim ko na. Ayan, ayan. Konti na lang natira, tatlo na lang yata. O apat. Tatlo na lang yata o dalawa yung nabuhay. Delikado pang mamamatay. Yun nga lang ang risk ng maagang nagtatanim. Pero maaga kang aani. Yung mga binili kong halaman na pang-ornamental, yung pang-display, kaunti lang. Pero marami yung punla na inabot din ng 7,000 pesos sa pera natin. Mura na yun, ha? Yung pinakamura na binili kong halaman. Ayan. So, Kinokoberan ko sila, ayan. Ayan. So, ayan. Tinakpan ko sila, kinukumutan ko sila, ayan. Nilagyan ko na lang ng lona. Nandito pa sila sa, ano namin, sa terrace. Ayan. So, lahat ng halaman ko nandyan. So, hindi ko pa siya pwedeng itanim. Siguro mga mag-aantay pa ako ng 3 araw bago gumanda-ganda yung weather sa madaling araw. So, meron pang isang araw na darating bukod sa bukas, mamayang gabi, meron pa uling isa pang gabi na magkakaroon ng lamig, yung sobra na hindi kakayanin ng mga punla ko. So, ayan. Tinakpan ko, ayan, oh, ang dami, oh, ayan, oh. So, lahat ng punla ko, yung binili ko palang punla, ayan, tsaka halaman dyan. So, maitatanim ko lang yan, mga 3 days pa or 4 days pa. Tapos nun, libre na yung mga halaman ko. Pero pagkatanim ko niyan, tatakpan ko pa rin yan ng ilang araw para maka-adapt sila sa weather. Kahit na medyo malamig sa labas, makayanan ng mga halaman. So, ganyan ka-challenge yung pagtatanim dito. Ganyan kahirap. Hindi madali. Mahilig lang talaga ako magtanim. Ayan. Tsaka marami ako namumura pag nagtanim ako, yung gulay ko. Talaga marami ako naaani. Marami ako natitipid sa grocery. Kumukonti yung binibili kong grocery dahil halos libre na yung mga gulay ko. So, ayan yung mga halaman ko. Ayan. So, kinokobera natin sila. Ayan. So, tatakpan ko siya ng lona para hindi sila mamatay sa lamig mamayang madaling araw at mamayang gabi. Ayan. Ayan, good morning! Ito na yung bisitahin natin yung mga halamang kinumutan ko.
Ayan, nakakumot pa rin. <laughs> Nakakover. Kasi alam nyo ba na, kita nyo ang tindi ng sikat ng araw, no? Pero alam nyo ba na ang temperature ngayon ay plus 6 lang. So, delikado pa rin mamatay yung mga halaman ko sa lamig. Tapos mamaya, mamayang gabi, ganun uli. Freezing point na naman. So, hindi makakasurvive yung mga halaman kong bata pa sa labas. Pero yung mga chicharo ko tsaka beans, tignan natin kung masusurvive ba. Alam ko matibay itong mga ito sa mga lamig. So mabubuhay yan. Pagkalaang ng, siguro mga 1 week pa, lilitaw na yung mga tinanim kong beans at saka chicharo. Doon, doon. Ngayon, ayan yung mga pechay ko. So tatakpan pa rin natin sila tsaka yung mga kalabasa ko kasi ngayong araw na to, 6 lang, plus 6 lang at saka plus 9. Baka mamatay pa rin yung mga halaman ko. And then, lalong-lalo na yung mga binili kong punlang kamatis at saka yung mga ornamental plants. Ngayon, yung mga punlang ako naman ang nagtanim, nasa loob pa ng bahay, nasa tabi pa ng window. Hindi ko muna ginalaw. So, mamaya didiligan ko yun. So, ganyan yan. Ayan, kita nyo ang tindi ng sikat ng araw, pero plus 6 yan. Ganun kalamig pa rin. So, madaya yung sikat ng araw dito. Yung weather dito, madayang madaya kahit na nakikita mong nakasikat yung araw, malamig. So, yan, mananatili muna siyang nakatakip ngayon. Hanggang bukas yan, hanggang bukas pa. Dalawang araw at gabi pa rin silang nakakover kasi nga malamig pa. Malamig pa rin. Kaya mag-aantay pa yung mga halaman ko niyan. Mga 4 days na lang makakapagtanim na tayo. Excited na ako. Naku, umuulan nga. Sabi sa weather forecast ngayon, 100% chance of rain. Umulan nga. At saka, alam niyo ba kung anong temperature ngayon dito? Plus 5 lang. So, mamamatay pa rin yung mga halaman ko. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan. So, nakakumot pa rin. Dalawang gabi na silang nakakumot yung mga binili kong punla at saka halaman. Ayan. Nakakumot pa rin sila. Hindi pa siya pwedeng buksan. Tignan ko nga kung tumubo na yung mga mais ko. Ah, hindi namatay yung mga ano. Hindi namatay yung mga pechay ko. Ayan, oh. Mustasa. So, wala pa rin natubo sa mga mais ko. Ayun, yung mga beans ko, natubo na. Ayan. Kita nyo, ang bilis tumubo, no? Yan, may beans yan. May halo palang chicharon. May nahaluan ho ng chicharo. So, ayan. May pechay pa, yung mga ligaw na pechay, oh. May mga natubong pechay at saka mustasa, ligaw. So, ayan. Yung okra ko, tumutubo na rin ba? Hindi ko alam eh. So, tignan natin kung may mangyayari. Ayun, may tumutubo na sa mga okra ko. Good. So, mamayang gabi ho, ano rin, almost Almost, ano lang, plus 3 lang. So, malamig na malamig pa yon para sa mga halaman ko. Ayan. So, tatakpan pa rin natin sila. So, tatlong gabi, ito, tuwing gabi, tinatakpan ko. Pero, ilang araw na silang, ano, pangatlong gabi nang nakatakip yung mga punla ko at halaman. Ayan. So, yung chicharo ko, hindi pa rin tumutubo, oh. Yung mais ang inaantay kong tumubo, excited ako. Yung mga mais na galing Pilipinas yun eh. Yan, so, papasok na tayo sa trabaho. Yan, pinaano ko na yung mga carpet ko, pinaulan ko para malinis. So, sa weather ngayon, hindi pa natin pwedeng buksan yung aking mga punla. Kailangan nakakumot pa rin sila. Heto, nakaapat na gabi ring nakakumot yung mga halaman ko. Ayan, apat na gabi rin ha. Tatlong araw. Ngayon, ang weather ay plus 18. So, alisin na natin yung takip. Plus 18 ang weather ngayon. Tapos, sa gabi, 8 ang pinakamababa, plus 8. So, ibig sabihin, okay na yung weather, kaya na ng mga halaman ko. So, alisin na natin yung takip. Yan, so mabubuhay na sila kahit na ano sa gabi. Hindi na sila mamamatay sa lamig. Yung weather mababa at kakayanin na ng mga halaman ko. Yan, so naalis na natin yung takip. So, makatikim naman sila ng araw. Ayan. Kita nyo, ayan. So, hindi yata tumubo yung mga tanim ko dito. Ayan. Okay. So, alisin na natin yung takip. Pwede na tayo magtanim. At aalisin ko na rin yung takip ng mga halaman ko dito. Yan, kunin natin yung bota natin. Pasyalan na natin yung mga halaman ko. Itong mga kalabasa ko niyan, plus 8 na bukas at okay na yung mga weather sa susunod na mga araw. So, makakasurvive na sila. So, alisin na natin yung ano, kunin natin yung tubig, sayang. Ayan, kunin natin tubig, pandilig din to. Ayan. Alisin na natin yung takip, mabubuhay na siya. So, hindi ko na siya kailangan takpan. Makakasurvive na sila. Ayan. Tatlong gabi rin silang, apat na gabi na nakatakip. Nagre-recycle tayo ng tubig. Ayan. So, Ayan. So, yan, alisin na natin takip, mabubuhay na sila. Naku, may naghuhukay ng mga halaman ko. Siguro mga squirrel, ayan. So, ay naku, naputol to, oh. Oh, oh, wag mong apakan yung mga halaman ko. Ayan. So, kailangan protection ko sila. Ay, may mga na ano din, oh. Ayun, oh, parang napuputol, marupok. So, meron mga hindi nakasurvive na ilan. Ayan, oh. Sayang. Kasama yan sa pagtatanim. Yung pinaka-delicate na stage. Ayan, oh. Ilan din ang namatay. Wala na. Ayan. So, yan. Ilan lang ang natira, oh. Lalagyan ko ng kahoy yung mga kalabasa ko sa gilid. Protection para hindi maapakan pag dumadaan yung mga anak ko tsaka yung mister ko. Kasi malapit sila sa driveway. Ito kasi malapit sa bakod. Ayan. So, lalagyan ko to ng takip para hindi maapakan. Ayan. Ayan yung protection nila. Ayan. Ayan. So, ayan, dagdagan pa natin yung kahoy. So, tumutubo na yung mga sibuyas ko, oh. Ayan. Ayan, ito yung mga delicate stage ng mga halaman ko dito sa Canada. Pag, ano, ayan, kung di ko gaganyanin, maaapakan nila. Ayan, kita nyo yan. Parang binabakuran ko sila sa gilid. Ayan, so, bakod na bakod na sila. Ayan. Yan. So, okay na sila. Yan. May protection na sila para hindi maapakan. Kasi hindi ko na sila tatakpan. So, mas malaki yung chance na maapakan sila.
Ito rin, aalisin ko na yung takip, pero hindi ko na yan babakuran kasi hindi naman to daanan ng tao. Ayan. So, medyo success yan. Hindi ko na tatakpan yan. Tapos na yung pagtatakip ko. Oh, kaunti lang yung nakasurvive. Buti niya na namatay din na naman to. Ah, apat lang. Ba, tatlo lang ang nakasurvive, oh. So, yan, tatlo lang. Ito pa. Yan, medyo nakasurvive yan. So, hindi ko na tatakpan yung mga yan. Next, puputulin ko yung mga damo na gumagapang sa mga bakod kasi hindi mabibigyan ng space yung mga gulay ko kung hindi ko papatayin to. Ayan. Ito yung mga papatayin ko. Ayan, oh. Gugupitin pala kasi mahirap silang patayin na yan, oh. Puputulin ko na yan ng advance para hindi na sila gumapang pataas dyan at ma-occupy nila yung space ng mga halaman ko. Ayan. Yan, papatayin ko yung mga yan. Puputulin ko. Yan. Para hindi na sila gumapang. Ito pa. Yan. So, puputulin ko yung mga yan, mga damo yan, gumagapang yan. Pag hindi ko pinutol yan, kukuha nila yung space kung saan dapat gagapang yung mga kalabasa ko. Yan.
Yan, pagkatapos kong putulin yung mga damo, ayan, tumutubo na yung mga green beans ko, oh. May mga ligaw na pechay yan, o kaya mustasa. Yan, oh, tubong-tubo na, no. Tapos may mga mais, oh, ayan, oh, wild. Bigla na lang tumubo dito yung mais. Akala ko, ano, hindi sila tutubo. Ayan yung mga reject, oh. Tumubo. Kaya may mais tuloy dito. Ayan, oh, madami-dami rin. Ayan, so may mga mais na rin, tumutubo na yung mga mais ko. Eksaktong, wala pang 2 weeks, tumubo na kasi panay ang ulan. So, mukhang marami akong mga halaman ngayong araw. Yung itong taon na to, marami akong mga harvest. Alisin ko na yung takip ng aking mga pechay at mustasa. Ayan, hindi sila namatay sa lamig. So, matrabaho. Ayan. Oopsie. So, ayan. Ayan yung aking mga pechay. Ayun pa. So, okay, ayan na yung aking mga pechay. Ang ganda, no? Mga mustasa yun at saka pechay. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-like at huwag niyo rin kalimutang mag-subscribe.